Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po ngayong 5 PM. Lilim-lilim muna tayo mga kalaki, relax-relax muna. Nakita nyo, namumula na ako sa sobrang <laughs> init. Napakainit po ngayong summer po mga kalaki, pero dapat po nagbabaon po tayo ng mga tubig, ng mga payong para po hindi tayo nabibilad. Okay, so tutok na po dito mga kalaki ngayon pong 5 PM. Mamimigay po tayo ng mga 2-digit lucky numbers, tatlo, 3-digit lucky numbers, tatlo, 4-digit lucky numbers, tatlo, 5-digit lucky numbers, tatlo, dalawa, at 6-digit lucky numbers, dalawa po mga kalaki. Para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw dito po sa aming vlog na nangangailangan po ng mga lucky numbers, mga tips at mga ideas. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas 5 po ng hapon, abay kung wala kang ginagawa, manood ka na sa aming vlog, kumuha ka na ng mga listahan mo at kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo. Ayan po, may nagpapabati na po kaagad. Okay, sige, maya-maya po mga kalaki. Kaya kung ready ka na mga kalaki, eto na ang iyong pagkakataon para makuha ang mga lucky numbers namin na bago pong sumada. Kaya sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki. At syempre po, eto na po ang mga tips at mga ideas na aalagaan niyo po ang mga lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Wag na wag na wag niyo po agad binibitawan mga kalaki dahil mahirap pong mag-code, mahirap pong mag-partner-partner, mahirap pong magsumada po mga kalaki. Okay? Pag sinabi ko pong 3 days, 3 days po mga kalaki. Okay? At eto na po mga kalaki ang inyong mga lucky numbers. Ngayon po alas 5 po ng hapon, kunin mo na. 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 15 at number 17. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8 at number 28. At ang pangatlo po, number 6 at number 2. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 125. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 626. At ang pangatlo po, number 810. Ayan mga kalaki, ang 2-digit at 3-digit nabigay ko na. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1340. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 2895. At ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers ay number 1373. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ng mga 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede nyo po yun mga kalaki i-rumble kapag inilaban nyo po yan sa mga STL, sa Lotto, sa National, ayan po sa abroad. Pwede nyo pong i-rumble ang mga 2-digit, 3-digit, 4-digit namin sa mga kalaki. Okay, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po rito, araw-araw, abay, hanapin niyo po kami sa Facebook. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po ang Red Parunquin, i-check niyo po ang followers. Dapat po merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 41,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok kung saan po kami nagsimula. Meron po kaming 424,000 followers sa TikTok. Iyan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga video namin, nag-heart, na-check ko po yun at naka-follow ah. Dapat naka-follow po. Abay automatic, may lucky numbers ka tulad ng iba na binigyan ko na iti-check mo na lang sa messenger po. At isa nga po pala, namigay po ako ng mga lucky numbers dyan, i-check nyo po sa messenger nyo sa spam, okay? Pindutin nyo po yung tatlong guhit po dun sa taas ng messenger nyo, pipindutin nyo, lalabas po doon, message request, ayun, lalabas po yung spam tsaka yung you may know, andoon po yung mga lucky numbers na binigay ko. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, 3 days po bago po natin palitan, ito po ay libre, wala pong bayad. Pero private consultation po ay may membership fee, good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa mga laban mo sa STL, sa weteng, sa Lotto, sa National, sa abroad. Ako po mismo magbibigay sa iyo sa loob ng 3 months mga kalaki. Every 3 days po magpapalit tayo ng mga numero at ito po ay walang pilitan. Sa mga gusto pong subukan ang private consultation namin, magpa-member na po kayo, message na po kayo sa amin sa Messenger at usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Tututukan kita sa mga laban mo Pilipinas at abroad at i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman swerte pala ang code mo. Abay, di kasama ka sa mapopost namin ng mga winners sa aming mga Facebook account. At tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers po namin 3 days po bago natin palitan. Okay? Ayan po mga kalaki. At syempre po, ngayon pong third week na po ng April mga kalaki, dapat po naka-member ka na para sa ganon, 3 buwan tayong magsasama na tutulungan kita sa mga laban mo sa mga lucky numbers na yun. Okay? At ito na po mga kalaki, ituloy na po natin ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na po. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 34, number 15, number 28, number 29, at number 31. At ito pa po ang isa. Number 6, number 22, number 38, number 7, at number 11. Ayan. At syempre po, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, dapat po mga kalaki kayo po ay may handa na nakalista dyan. Lalong-lalo po sa mga lola at mga nanay dyan na malalabo ang mata, ihanda po ang listahan nyo. Ito na po ang 6-digit lucky numbers natin. Pwede po ito sa 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po. Kunin mo na. Number 23, number 35, number 16, number 20, number 24, at number 41. Ayan po yung una. At ang pangalawa po natin ay number 20, number 15, number 14, number 5, number 26, at number 24. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon po ang alas 5 ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga sa Gasoline Boy. Ayan, sa mga Gasoline Boy. Kami po rito ay mga Gasoline Boy po dito sa Quezon City, Cubao, Sir Red. Maraming maraming salamat po. Kami po ay nanonood po lagi sa inyo. Mahilig po kami sa mga STL, sa mga weteng, sa mga 2-digit lucky numbers, Sir Red. Lagi po namin inaabangan araw-araw mga 2-digit lucky numbers mo. Wow, maraming maraming salamat po dyan sa mga Gasoline Boy po dyan, kila Kuya Peter at kila Kuya Carlos. Hello po sa inyo mga kalaki. Saludo po tayo sa mga Gasoline Boy na yan. Uy, nagbibigay ako ng tips lagi pag nagpapagas ako sa mga gasolina. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po, diyan po sa may, saan to? San Leonardo, Nueva Ecija. Uy, malapit yan sa amin, mga isang oras mahigit. Hello po, shoutout po sa inyo sa mga toda ng mga tricycle driver sa San Leonardo, kila Kuya Paeng. Ayan po. Hello po sa inyo. Shoutout po, Sir Red, pabati naman po ng anak ko si, ano to? Si Baste, ayan. Si Bunso Baste, hello po. Happy birthday daw po sabi sa inyo ng inyong papa. Ayan, happy birthday po. At mananalo tayo ngayon, claim it mga kalaki.